Okay, naa ko diri karon sa kuan PLDT. Nag-live ko kay nagtrabaho ko tas nawalan ko kalit og dial tone. Karon, kabalo ko na ilahan na kong giputol akoang linya diri kay kapila na ko aning technician na magbayad og 1,000 per technician na moadto sa balay para i-reconnect lang ang services dire. Karon kani siya na technician naa diri karon diri sa labas. Kani siya na diri oh, naa diri sa PLDT. Guys, kaupat na ko naputlan. So 4,000 ako ang nabayad ani sa ilaha para lang dili na ko moadto dito sa ilahang opisina. Astang inita. Hasta jong inita, guys. Karon, diri aha. Kani mao ni plate number. Kani mao ni plate number sa PLDT. Every time na mag-ayos sila diri or mag-reconnect og kanang mga laing tao, mamutol sila og mga numbers diri sa ilahang U-box aning Matina diri sa may GSIS. Now I am living there on that other part of the apartment just to make sure na naa sila diri karon og nasakpan na jud nako. Mao jud ay nilahang modus kani mga contractor sa PLDT. Listen, guys. Listen. Listen to me carefully, people. If kamo maputlan mo og kanang connection sa internet at tuwa dayon ninyo ang service box sa PLDT kay namunit na sila dira og mga number. Usually ilang ginaputol kay ang copper line. My God, 4,000 na ako ang nagasto sa ani sa ilaha. Walay kaluoy ng PLDT. This guy here is the responsible person who cut off my line without me having a pass through in PLDT. I am working for Alorica and suddenly my calls drop off because of this person. Kani ang nagputol sa akong linya, no other will be able to do that because this person here is responsible for everything. And ako pa daw ilang idemanda. Ako pa ilang idemanda, guys. My God. Nagtrabaho ko, 1:30 pa ako ang out. Ibalik akoang linya, kuya, karon dayon. Kani, mao ni siya. Kana, dira sila, dira, pag mawala ninyo ang internet, sila ang nagapamutol dire. Mamili na sila miski kinsa. Putlo nila miski gabayad ang tao para lang kambyuhan og laing customer. Now, I caught them doing the same modus. I will never gonna pay them another 1,000 para i-reconnect akoang services. This is live. This is live, people. Ikalat ninyo ang video karon dayon. Pag dili mabalik akoang service, kuya, humanda mo sa akoa.
That person. Oh, that person is responsible. Kana. Modus sa PLDT, dagan. Pag di lagi mabalik akong services. Kana. Dagan. Dagan. Gago ka.